Shout out po, mga idol, good morning po sa ating lahat. So, andito po tayo ngayon sa MPH kung saan meron pong preparation for activity tomorrow. So, may pa-meeting po ngayon, mga idol. Naabutan po natin na merong breakfast. Kaya makikibudol po tayo, mga idol. Thank you for watching, mga idol. Thank you, thank you so much. Please follow naman po and pa-share ng video po na ito. Thank you. Kain tayo, mga idol. Ito. Meron pa po silang banana. Pag kumakain po kasi ako, mga idol, sinasama ko na yung banana sa plate. Tapos meron po silang egg. May Kain po tayo, mga idol. Good morning po pala sa ating lahat. Good morning. Mamaya-maya, mga idol, ay darating na po yung mga ibang bossing, kaya aapurahin po natin mambudol ng pagkain. Thank you for watching, mga idol. Please follow nyo naman po ako and subscribe my Facebook page, Toots Orcillo. Thank you po. Thank you, thank you.